Providing a dedicated and reliable service aimed at keeping you informed and up to date. This is Pilipinas Prime.
Ang Pilipinas ay naghahanda upang mag-host ng pangalawang Typhon missile system na gawa ng Estados Unidos na magpapalakas sa mga kakayahan sa depensa nito sa harap ng lumalaking hamon sa seguridad sa rehiyon. Ang pag-deploy ng advanced missile system na ito ay isang mahalagang hakbang sa pagpapalakas ng kooperasyong militar sa pagitan ng Pilipinas at Estados Unidos. Tinuturing ito bilang isang matibay na pangako mula sa Washington na suportahan ang matagal nang kaalyado nito sa Timog-Silangang Asya.
Thank you very much. Well, good afternoon, uh, Mister Secretary. Thank you uh, for an incredibly productive afternoon. We're really glad to be here in Manila with Secretary Teodoro on my first trip as the Secretary of Defense in the Indo-Pacific. You know this, the audience knows this, the United States has been fighting shoulder to shoulder with the Philippines since World War Two.
Ang Pilipinas ay naghahanda upang mag-host ng pangalawang Typhon missile system na gawa ng Estados Unidos na magpapalakas sa mga kakayahan sa depensa nito sa harap ng lumalaking hamon sa seguridad sa rehiyon.
Our partnership not only continues today, but we are doubling down on that partnership. And our ironclad alliance has never been stronger. This morning, I also had a chance to meet with President Marcos.
Ang pag-deploy ng advanced missile system na ito ay isang mahalagang hakbang sa pagpapalakas ng kooperasyong militar sa pagitan ng Pilipinas at Estados Unidos.
And Secretary Teodoro and I just had a, as I described, very productive discussion about how to not just continue, but accelerate the progress in U S-Philippines alliance.
Tinuturing ito bilang isang matibay na pangako mula sa Washington na suportahan ang matagal nang kaalyado nito sa Timog Silangang Asya.
We agreed on the next steps to reestablish, and that's key, reestablish deterrence in the Indo-Pacific region.
Pagtataguyod ng depensa sa gitna ng mga tensyon sa rehiyon. Noong Abril ng nakaraang taon, nag-deploy ang Estados Unidos ng isang Typhon unit sa Hilagang Luzon bilang bahagi ng magkasanib na military drills.
These efforts build on an ongoing five hundred million dollars commitment in foreign military financing and other security assistance to support the Philippines' military modernization.
Ang sistemang ito, na kilala bilang Mid-Range Capability, D M A, ay nanatili sa bansa mula noon.
First, we agreed that the United States will deploy additional advanced capabilities to the Philippines.
Dahil sa estratehikong lokasyon ng Pilipinas, hinikayat ng bansa ang Estados Unidos na mag-deploy ng isa pang Typhon unit upang mapalakas ang seguridad sa rehiyon.
This includes using the Nemesis anti-ship missile system and highly capable unmanned surface vehicles in Exercise Balikatan this April.
Ang Typhon missile system ay may kakayahang maglunsad ng Tomahawk cruise missiles na may layo na umaabot sa dalawang libo limang daan kilometro, isang libo limang daan at limampu milya.
These systems will enable U S forces and the armed forces of the Philippines to train together on using advanced capabilities to defend the Philippines' sovereignty.
Pinapayagan nito ang sistema na maabot ang mga kritikal na lugar sa South China Sea at Taiwan Strait, na ginagawa itong isang mahalagang asset sa pagpapanatili ng katatagan.
Second, to enhance interoperability for high-end operations, we agreed to conduct bilateral special operation forces training in the Batasan Islands.
Patuloy na pinapalakas ng Estados Unidos ang presensya nito sa Indo-Pacific sa pamamagitan ng iba't ibang mga pagsasanay, kabilang ang Operation Pathways. Ang programang ito ay binubuo ng mga drill na isinasagawa buong taon upang palakasin ang kooperasyong militar sa mga kaalyadong bansa sa rehiyon.
Did I get that right? Batanes, excuse me, Islands. Special Forces training together.
Third, Secretary Teodoro and I agreed to prioritize bilateral defense industrial cooperation, which is critical.
Ang paparating na Balikatan Exercise, na nakatakda mula Abril dalawampu't isa hanggang Mayo siyam, ay gaganap ng isang mahalagang papel sa pagpapalakas ng kooperasyong ito.
So today we published a joint statement outlining our priority areas for cooperation.
Bagamat hindi gagamitin ang Typhon missile system sa live fire exercises sa Balikatan, ipinahayag ng mga opisyal ng militar ang kanilang interes na magsagawa ng ganitong mga drill sa hinaharap.
This includes co-producing unmanned systems and increasing combined logistics support. I was just in Guam before I came here. We can talk about big systems and advanced technologies, but if you don't have logistics support, I see the folks who run militaries and run formations, you need logistics support in actually, to actually operate and advance forward.
Reaksyon ng rehiyon at estratehikong kahalagahan. Ang pag-deploy ng pangalawang Typhon unit ay nakatanggap ng magkakaibang reaksyon. Nakikita ito ng Pilipinas bilang isang mahalagang hakbang sa pagpapalakas ng depensa nito.
These initiatives will help us share burdens and promote a more comprehensive partnership.
Binibigyan diin ng mga opisyal ng militar na ang pag-host sa missile system na ito ay magbibigay ng mahalagang oportunidad para sa pagsasanay ng mga tauhan at magpapalakas ng mga kakayahan sa depensa ng bansa.
We intend for these efforts to boost both of our economies and strengthen supply chain resilience.
Ang presensya ng Typhon ay itinuturing bilang isang karagdagang layer ng seguridad na tutulong upang mapigilan ang mga potensyal na banta sa rehiyon.
And finally, we agreed to launch a bilateral cyber campaign. We're gonna work together to reduce cyber vulnerabilities across our alliance, and increasing cybersecurity will allow even more advanced operational cooperation.
Sa kabilang banda, mariing tinutulan ng China ang deployment. Paulit-ulit na nananawagan ang mga otoridad ng China na alisin ang missile system mula sa Pilipinas at inaakusahan ang bansa ng pagpapalala ng arms race.
The challenges we face require that kind of team effort. But I'll tell you this, those aspects are just the beginning.
Ipinahayag ng China na ang presensya ng Typhon ay nagbabanta sa katatagan at seguridad ng rehiyon.
We had our meeting this morning, we had a meeting with the president, we had a meeting in here, we had private meetings as well.
Sa kabila ng mga alalahaning ito, ipinagpatuloy ng Pilipinas ang paninindigan na ang
I can assure you, and I can assure all those watching, this is just the beginning of what will, be, will continue to be an incredibly fruitful alliance.
mga hakbang sa depensa nito ay nakatuon lamang sa pagpaprotekta ng soberanya at teritorial na integridad nito.
So together we'll encourage our other partners and allies in the region to step up their efforts and their cooperation to increase defense capabilities and strengthen deterrence.
Ang paglalagay ng Typhon sa Pilipinas ay inilalagay ito sa isang estratehikong lokasyon na nagpapahintulot dito upang tumugon sa iba't ibang hamon sa seguridad.
We have already set a robust agenda for the next few years.
Naniniwala ang mga eksperto na ang deployment nito ay isang patunay ng pangako ng Washington sa pagpapanatili ng seguridad sa rehiyon.
Our staff and both of us are gonna remain actively engaged.
Ang presensya ng ganitong sistema ay nagpapalakas sa kakayahan ng Pilipinas na protektahan ang mga maritime borders nito at tumugon sa mga potensyal na banta sa mga contested waters. Kooperasyong militar ng A C at Pilipinas at estratehikong kahalagahan. Nanatiling tapat ang Estados Unidos sa pagsuporta sa mga kaalyado nito sa Indo-Pacific at ang pag-deploy ng pangalawang Typhon system ay isang patunay ng patuloy nitong pagsisikap. Ang hakbang na ito ay bahagi ng isang mas malawak na estratehiya sa militar upang palakasin ang mga security partnerships sa rehiyon. Ang tatlo E Multi-Domain Task Force ng eighth Army ay naghahanda ng pangalawang Typhon Battery para sa deployment at inaasahang magiging bahagi ito ng mga darating na magkasanib na pagsasanay na magpapalakas pa ng kooperasyong militar. Isang estratehikong bentahe sa katatagan ng rehiyon.
Naniniwala ang mga analyst ng militar na ang pagkakaroon ng pangalawang Typhon unit ay magbibigay ng malaking kalamangan sa pagpapanatili ng katatagan sa rehiyon. Sa oras ng kaguluhan, ang karagdagang battery ay magtitiyak na magpapatuloy ang mga operasyon sa depensa kahit na ang unang sistema ay mapinsala. Ang presensya ng Typhon ay nagsisilbing paalala ng lumalaking ugnayang depensa ng Pilipinas at Estados Unidos at ang kanilang pangako sa pagprotekta sa mga pambansang interes ng Pilipinas. Ang kahalagahan ng deployment na ito ay higit pang binibigyang diin ng mga mataas na pagbisita mula sa mga opisyal ng Estados Unidos. Ang mga pagbisitang ito ay nag-highlight ng kahalagahan ng alyansa ng A C at Pilipinas at ng estratehikong papel na ginagampanan ng bansa sa seguridad ng rehiyon. Binibigyang diin ng mga eksperto sa militar na ang deployment ng mga land-based missile systems tulad ng Typhon ay nagpapalakas ng deterrence nang hindi kinakailangang makilahok sa aktwal na labanan. Ang presensya ng ganitong advanced na armas ay madalas na sapat na upang magbigay ng signal ng lakas militar at pigilan ang mga potensyal na kalaban. Bagamat ang desisyon na mag-host ng pangalawang Typhon system ay nagdulot ng mga debate, nananatiling matatag ang Pilipinas sa paninindigan na ang mga hakbang na ito sa depensa ay mahalaga para sa kanilang soberanya. Habang patuloy na lumalago ang kooperasyong militar, ang deployment ng mga advanced na sistema tulad ng Typhon ay maglalaro ng isang mahalagang papel sa paghubog ng mga dynamics ng seguridad sa rehiyon.